Patay ang lima katao matapos na magsalpukan ng isang tricycle at isang puting kotse sa Barangay Laiya-aplaya, San Juan, Batangas. May detalye si Ghadzs Rodelas.
Lima ang kumpirmadong patay habang sugatan naman ng iba pa matapos na magsalpukan ng isang tricycle at isang puting kotse sa Barangay Laiya-aplaya, San Juan, Batangas kaninang madaling araw. Ayon sa report, kapwa binabagtas ng dalawang sasakyan ng lugar nang sakupin ng puting kotse ang linya ng tricycle at doon na tumilapon ang mga sakay ng tricycle. Base sa larawang ipinadala ng San Juan PNP sa Eagle News Correspondent Batangas, nagkahiwa-hiwalay ang mga parte ng tricycle na tumilapon pa ng may ilang metro. Kapwa galing umano sa isang handaan ang dalawang sasakyan. Naunang umalis sa lugar ang kotse, sakay ang limang katao upang bumili ng alak. Nagkataon naman na pauwi na sa kalapit barangay ang tricycle, sakay naman ang 9 na pasahero. Tatlo sa mga sakay ng tricycle ang dead on the spot, habang binawian naman ng buhay ang isa pa sa pagamutan. Patay din ang driver ng kotse habang sugatan naman ang mga sakay nito. Nasa punerarya na ang labi ng mga namatay habang namamalagi pa rin sa ospital ang mga sugatang biktima at ilan sa mga ito ay nakauwi na. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng San Juan PNP hinggil sa naturang aksidente. Mula sa Batangas para sa Eagle News, Ghadzs Rodelas, I am 1 with 25.